What if may bigay si Lord sa'yo na regalo? Tatanggapin mo?
Wow.
What if bigyan ka ni Lord ng gift? Tatanggapin mo ba?
Wow.
Ngayon mga idol, isang magandang araw sa lahat ng mga supporter natin. Dahil ngayong araw, lumalakad na naman kami para maghanap ng mga random girls. Bago namin simulan itong video na to, baka pwedeng makahingi na isang like, isang comment, at isang share naman mga idol. Dahil sa isang share nyo mga idol, alam nyo ba, malaking tulong na po sa amin yan upang makagawa ng panibagong video. At huwag na nating patagalin to dahil alam ko sobrang excited na kayo.
Dito tayo sa baba. Dito may interview naman tayo na apat sila guys. Hi mga ate.
Wow.
Hi po, excuse po. Pwede po ba magtanong sa inyo if okay lang sa inyo? Okay lang ba?
Okay lang.
Okay, sino po yung pangalan niyo?
<laughs> Chelsea po.
Chelsea. Ma'am, what if may bigay si Lord sa'yo na regalo? Tatanggapin mo?
Yes po.
Wow. Wow.
Sure?
Yes.
What if ako yung regalo? Tatanggapin mo ba?
Hindi. Hindi.
Hindi. Sorry pa, ma'am.
Ano yung pangalan niyo?
Chelsea po.
Ikaw, ma'am.
Kichi po. Angela po. Angelica po. Kichi Nadal po.
Pero ulit. <laughs> Ayaw niyo talaga ng regalo.
5 minutes later.
Hi ate, good afternoon po. Pwede po magtanong? What? What if bigyan ka ni Lord ng gift? Tatanggapin mo ba?
Oo naman po.
Wait, sure.
Opo.
Wow.
What if ako yung ibigay ni Lord na gift para sa'yo, tatanggapin mo ba?
May jowa po ako.
Patay!
Wow.
Pero what if lang, pag wala kang jowa, tatanggapin mo?
Hindi ko alam.
Wow.
Ano ba yung standard mo sa isang lalaki?
Mabait, tsaka maalaga. And then, tapos may takot sa Diyos, gano'n.
Ang top po. Wow!
God cannot give you the right person until you are into the wrong person.
By the way, ano po yung pangalan?
Marian po.
Obert po. Nice to meet you.
Wow.